Good morning, good afternoon, or good evening sa bawat isa sa inyo. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at nandito pa rin tayo sa Bahay sa Tala. Kahapon ay dumalo tayo sa meeting ng Wellness Tourism Association of the Philippines na ginanap sa Okada, Manila. At pagpunta doon, medyo talaga na-late ako. Dapat one forty-five is nandun na tayo sa venue, pero dumating tayo doon ng two thirty. Nag-grab na lang tayo. So, napakaganda palang lugar nun at parang <laughs> pagpasok ko doon eh naninibago ako, parang hindi ako bagay. Alam mo yon, pag ikaw ay <laughs> laki sa mahirap, talagang dahan-dahan ka dahil kasi baka makabasag ka. But then, no, they are very welcoming naman yung mga tao doon, no? But I went there because I was invited to attend the Wellness Tourism Association of the Philippines, no? So, dumalo lang ako, tumupad ako sa tungkulin ko bilang isang miyembro na makipag-participate. At sa meeting na yon ay inilahad ang estado ng turismo, pad-, pa-, turismo sa ating bansa at yung wellness tourism. No, nagsimula ang reporting niya is, uh, parang ang scope of reporting is from two thousand nineteen hanggang two thousand twenty-four, no? Kasi twenty twenty-five pa lang, bago kalahating taon pa lang, so wala pa masyadong data sa taon na to. But then, uh, uma-agree ako na ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalusugan ay nasa ating mga kamay. Sabi ko nga nung ano eh, habang nasa biyahe ako, ano ba yung mga gusto kong ilahad, gusto kong ibahagi na concern patungkol sa, uh, estado ng mga manghihilot, mga masahista dito sa ating bansa. Parang sinasabi ko, sa bawat kamay ng maralitang Pilipino, kasi nga yung mga masahista, eh hindi naman yan kayamanan, no? Or hindi naman sila yayamanin, or oh yeah, mga may kaya sa buhay. Tulad ko, isang manghihilot, wala naman akong pera, wala akong pag-aari, no? So, ang mga kamay na ito, siya yung nagpapagaling sa katawan na pagod. At sa pamagitan din ng mga pawis ng maralita, ito ay nagbibigay ng ginto sa inyong kaban. So parang ano bang gusto kong sabihin dito? Na it is through us, na worker, ordinary worker, tayo ang kumikilos, tayo ang humuhubog sa, sa ating bansa sa pagbibigay ng kalusugan, pagbibigay ng ginhawa, ng kapahingahan, et cetera, et cetera. At yung pawis na ginagawa din natin is it earns money at na nagpapayaman sa ating bayan. So nakikita ko yung kahalagahan, maliit man, maliit man ang ating bahagi, maliit man ang tingin nila sa ating lipunan, pero parang nasuklian to ng ginhawa para sa akin nung nakita kong report na by uh, twenty twenty-three, yung economic wellness or kumbaga ano ba ang nagiging ambag natin sa ating lipunan, eh napaka maganda, napakalaki, no? Kasi ang layunin ng wellness tourism is maging top destination ang ating bansa compared sa iba't ibang bahagi ng mundo, no? So dito, naisip ko, turismo kasi. So turismo, parang ito yung pagpapakilala sa ating bayan o pag-encourage ng, ng departamento o kagawaran ng turismo na anyayahan ang mga dayuhan papunta sa ating bansa. At dahil doon, is nagkakaroon ng trabaho ang mga Pilipino. And I would love to see every Filipino na magkaroon ng trabaho. Ibig sabihin niyan, pag may trabaho kayo, may sweldo kayo. May sweldo kayo, is meron kayong pambuhay sa ating pamilya. No, it's a nice way na isang, actually organization siya ng mga sikat, ng mga owners na may kaya sa buhay. Usually, yung ano yung katulad ng Okada Manila, kamember, kamember natin sila. So yung may-ari nun, uh, billionaire, millionaire, and whatever, no? Maraming pera. Ah, at sa pamagitan ng kanyang negosyo, ay nakakapaggawa siya ng trabaho, nagki-create siya ng trabaho, nabibigyan ng opportunity ang mga Pilipino na makapagtrabaho sa kanila at makapaglingkod sa kanilang mga guests. Gayun din yung mga ibang spa, no? So, uh, this is more on business type. Apo, bakit nagnegosyo ka? It's not business. Hindi naman ako talaga marunong sa business, kaya ako sumali para magabayan nila ako kung paano natin mapanatili ang ating negosyo. It is a business indeed, no? Na ang paglilingkod, no? Paano din tayo kumita ng pera at paano rin makatulong. But then, sa nakikita ko nga, is more on leisure, more on pampering ang ginagawa, no? Yun kasi yung pag-aalaga ng mga spa, ng wellness industry, pangalagaan ang kalusugan. Pero sa hilot, andun din tayo pangangalaga ng kalusugan. Ang way natin is not, um, pag, to, uh, it's not pampering, but it's healing, more on healing. Iba kasi yung ano eh, iba kasi yung pagpapamper. Kasi kung ikaw ay sa spa, ibe-baby ka, no? Aalagaan ka maigi na, na okay, papatulugin ka, i-relax ka para makakaroon ka ng kapahingahan. Pero sa atin kasi sa hilot, ang gawain natin is tinatanggal natin yung sakit. So talagang masakit siya. We are more on treating the person rather than pampering the person. So, sa nakita natin sa report, parang sinasabi ang mga tao is mas tumatakbo sa traditional, alternative, and complementary medicine. So kasama yung paghihilot dito at iba pang pamamaraan na nakikita natin na on my part is parang tumugma naman kasi yung mga uh, community natin, yung ating pamayanan na ating inaalagaan, na pinaglilingkuran is pumupunta nga sa atin, lalo na sa hilot kasi donation based tayo.
And rather than going to barangay health centers, mahalaga ang tungkulin ng barangay, barangay health center, no? Sila yung nagbibigay talaga ng gamot. Lalo na dito sa Taguig, alam ko yung pamunuan ng o pamamahala ni Miss Lani Cayetano, no? At mga barangay, eh talagang tutok sa paglilingkod ang mga barangay health center na mahalaga ang kalusugan natin. Sa, sa Barangay Narra din naman, eh, hindi ako masyadong nagiging involved sa pa- paumanhin naman, but ang kahalagahan ng Barangay Health Center is para pangalagaan din ang kalusugan tulad natin, tulad natin bilang isang manghihilot, no? We are primary healthcare worker. To be, to be honest, yun yung ayon sa pag-aaral na talagang primary. Ibig sabihin tayo yung pangunahin. Ibig sabihin frontliner tayo, no? Bago pumunta sa hospital o sa mga doktor, eh tayo muna ang daraanan nila. At sana makilala ito ng, ng Department of Health at ma-recognize tayo na magkaroon tayo ng mahalagang um, posisyon sa healthcare delivery system na kilalanin tayo at hindi lang basta bogus na bogus na uh, na tag, tagapangalaga ng kalusugan. So sa pangangalaga ng ating kalusugan, eh tayo yung laging pinupuntahan. At yun nga ang nangyayari sa, sa atin sa Francisco, no, sa Barangay Narra, na imbes na pumunta sila sa Barangay Health Center, eh sa akin pumupunta. Although kung talagang ang problema nila is malala, no, we push them to barangay dahil kasi nandun yung gamot. Meron din mga doktor doon, meron mga nurse na eksperto kung ano ba talagang ibibigay sa inyo. Tayo is parang, yes, mga panlapat lunas. Ika nga, dahil kasi ang ginagamot ng, ng, ng manghilot ay pilay. So mga basic lang siya, mga injuries, no? Pero kung bibigyan natin ng aral, ng malalim na pag-aaral ang hilot, no, eh, uh, malaking bagay na makaiwas o more on preventive medicine ang ating approach, no? Pero sa usapan ng wellness tourism, no, um, natutuwa ako dahil kasi kung ang turismo is about pagpasyal-pasyal, um, parang naisuggest doon na magkaroon ng tour guide, no? Tour guide na focus on wellness. Na umagree naman ako dahil kasi for me, as a researcher din, no, hindi lang tayo manghihilot, isa rin po tayong researcher na um, mahirap maghanap, magkatok bahay-bahay isa-isa para magtanong. Pero kung ang bawat municipality, bawat city, bawat provinces ay mayroong mga tour guides na tutulungan ang mga bisita tulad natin. Kasi ang pagiging tourist, ikaw ay maaring turista din, no, sa ibang bayan. Hindi lang mga foreigners, no. Kung gusto mo magbakasyon at pumasyal sa ibang ibang lugar, eh Malaking bagay na magkaroon ng tour guide katulad nung nangyari sa amin sa Siquijor na meron tayong kaibigan, ang pangalan ay si Kuya Tata, no? Kung gusto niyo magbakasyon, no, si Kuya Tata ang the best tour guide na inyong ma- maha-hire pag pupunta kayo sa isla ng Siquijor, no, sa Mystical Island. Kasi si Kuya Tata, alam niya kung ano yung gusto namin. Ang gusto namin, ang, ang pakay namin is mag-research, mag-conduct ng research. So nire-research namin ang bawat manggagamot na lokal sa Siquijor. At ganun din yung spirituality nila, yung pangkukulam, yung pagtatawas, at yung mga pamamaraan ng gamutan. So napakahalaga ang knowledge ng isang tour guide kung saan niya dadalhin ang kanyang client o yung mga turista. At gayon din naman pag sa wellness, no, wellness industry, I think I give it to the officers to decide ano yung mga pamamaraan, ano yung qualification ng isang tour guide para masatisfy niya ang mga uh, ang, ang, ang mga client or mga tourist. Siguro sa akin, isasuggest ko, ano ba yung requirement? Ano bang klaseng uh, healing or wellness ang kailangan ng ng isang guest or isang tourist? Kasi maaring, alam mo, alam, alam, alam naman natin, sa airport pa lang, eh, meron ng mga wellness center dyan or mas spa, no? Na pwede sila magpamasahe, quick massage and everything. Pero ang bawat turista, nakikita ko, meron silang mga wellness requirement. Ano ba ang mga wellness requirement niyan? Kaya doon natin i-open yung mga facilities at doon ititrain natin kung saan dadalhin ni tour guide ang ating mga guests. So, sa mga wellness facilities at mga wellness property owners, eh, siyempre, dapat paigtingin natin, paigtingin natin yung, yung ating mga serbisyo, no? And most likely, ang wellness ay holistic ang approach niya. It's not only the physical body, yung mga pain, pati yung mental and emotional health ay kanyang na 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 accommodate, no? Kumbaga nagagamot niya. Pero ito yung issues na akin nakikita. It's more on the physical and more on luxurious, luxury, no? Although tayo yung check and balance ng mga mayayaman. Dahil kasi noong tayo nagturo sa Nawa Wellness, sabi ko, pang mayaman lang yan, hindi yan pwede pang manghirap. Pero biglang ibinanat sa akin na, so ang mga mahihirap lang ba ang maaaring makapag-experience ng hilot? And yes, it is for all. Para sa lahat to, no? Para sa lahat. Kaya nga lang, ipinakikita natin ano yung difference, yung relaxation versus treatment. Kasi sa treatment, hindi siya kanais-nais. Even surgery nga, no? Or even yung tooth extraction, hindi siya maganda. Although, may pamamaraan para mapahina o may anesthesia para hindi masyadong masakit. But it's not pleasurable, no? Alam ko merong iba sa inyo, takot pa rin sa dentista dahil ayaw niyong pinakikialaman, pinapakialaman ang bunganga niyo. Pero sa hilot, katawan niyo po ang gagamutin natin, aalisin natin talaga yung sakit niyo. But then, ito yung nakikita ko. It's more on the physical body. But as a physical, as a human being, we are not just only physical body. We are also a spiritual being, no? So nakikita natin in terms of turismo, no, merong wellness tourism, merong medical tourism, merong gastronomical tourism, yung mga pagkain, at meron ding agrotourism at merong environmental tourism at iba't ibang uri ng turismo. Pero hindi masyadong napagtutuunan ng pansin ang spiritual tourism. Although merong faith tourism dito sa Pilipinas at most likely ito ay religious in nature na katulad sa Dolores, Dolores Quezon, no? Sa Mount Banahaw. Ito ay isang uri ng um, spiritual or uh, faith tourism highlighting the faith of Siquijor, no? Andyan din yung ah, ng, ng ah, yung mga folk Catholicism, no? So, isa rin sa faith tourism na matutulad natin is yung Quiapo Church, Baclaran Church. Ano pa ba? Actually, marami po, no? Sa, sa San Jose del Monte, yung Grotto, Our Lady of Lourdes Grotto, no? Shrine, na ang mga tao is nagpupunta because of their religious faith. Gayon din sa Antipolo. So, masyadong uh, more focused on on religious, no, faith-based siya. So, ibig sabihin, naka-incline siya sa isang paniniwala na mapapalakas. Ganon din yung nangyayari sa pilgrimage, yung trip to Jerusalem. Alam natin, trip to Jerusalem, yung umiikot sa mga upuan. No? Pero it will, actually, it is a pilgrimage of people, of faithful, of Catholic or Christians in going back to the land where Jesus Christ was lived, no? Kung saan nabuhay si Kristo. Gayon din ang mga Muslim ay merong spiritual tourism or or religious pilgrimage na lahat ng Muslim sa buong mundo ay pupunta ng Makkah, no? Para ipagdaos yung banal na tungkulin nila na makapunta sa Makkah, no? Para to gain Jannah or yung paradise. Pero yung spiritual tourism, yung indigenous faith is wala. Although ito na rin ang ipinopromote ko every time na ako'y umaalis ng bansa, pumupunta ako sa ibang bansa para magturo, no? Na I encourage them to come to the Philippines as a pilgrimage to reconnect yourself to our homeland and embrace the indigenous spiritual path, no?
So, ano ba ang kaibahan ng faith versus ano, faith versus spirituality? Pag faith-based, you are involved into uh, to a certain dogma, certain belief system. Like the Catholic Church, meron siyang belief system, o yung Muslim may belief system, na isang patakaran, ito ang paniniwala na dapat natin sundin. Samantala, ang spiritual, kasi bilang tao, we need to have this place, venue to express our spirituality. Kasi as a spiritual being, di ba, ang tao, turo nga natin, ang tao ay hindi tao kung walang espiritu. The one who feels is the body or, or the or parang yung katawan natin ay nilalamanan ng espiritu at ang tunay nakakaramdam ay espiritu. According sa katuruan ng Hilot Academy sa pamagitan nila kay Magbaya Agama na tinuro niya na ang kapahayagan ng espiritu ay ang ating damdamin at ang ating isipan. So, kung ang isipan natin magulo, damdamin natin ay magulo, walang kalayaan at walang kaayusan. Doon tayo nagkakaroon ng karamdaman. So, ang spiritual wellness ay dapat nating pagtuunan din ng pansin kung gaano kahalaga ang mental illness, ang emotional health natin, ay dapat din maging mahalaga ang spiritual wellness. At ito ang tatalakayin natin sa mga susunod na panahon at isusulong natin ito sa Wellness Association, uh, Wellness Tourism Association of the Philippines. At sana tayo ay magkaroon ng pagkakataon at magtagumpay sa ating hangarin. Siguro hanggang dito na lang muna mga kalahi. Maya-maya kami ay pupunta ng Quiapo at mangangamusta sa ating mga kaibigan doon. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin, paalam.